O, ikaw muna dyan ha. Dito muna ako. Abang-abang lang.
Kamay ka na, sir?
Mayapa. Hindi ko alam kung kakain ako hindi eh.
Sige, sir.
Wala kasing perang pambili.
Naku.
Sir, huwag mong sabihin yan, sir.
Kalokohan. Kalokohan.
Ilang bago mo? Dalawa? Dalawa yung bago nag-apply?
Apat yun, apat.
Oh, kung tayo ba dito para makakwento si Sir Jeff, may maniwala sa kanya. <laughs> Ikaw mawala ng pera.
Oo, kami pwede pa.
Hindi. Oo, kami wala na.
Hindi pa sa'yo, mawawala.
Oo. Yung apat doon na bago kakain man dito. Papuntahin mo.
Kaka-duty lang.
Oh. Ano? Papuntahin mo nga dito yung bago para may maniwala lang na walang-wala ka na.
Para maniwala.
Kami pa kukwenta mo ng mga ganyan.
Para maniwala walang-wala na tayo sa buhay.
Oo.
Ano ba yan?
Pero kung kami kukwenta mo, sir, wag na lang.
<laughs> Iba na lang, iba na lang.
Iba na lang, ha? No, sabi ko yan. Abang ako yung radyo. Oh, 17, sabi Sir Jeff. Ah, alam niyo yun, pagkain yun.
Wala nga tayong pang ano ngayon.
Ano, nakapagpaalam mo na kay papa mo?
Papa mo. <laughs> Hanggang kamag-anak na dito, ah. <laughs>
Hindi, lagi yan nag-update sa tatay niya.
Tatay niya. Ah, tatay niya. Agad ka na.
Wala eh. Kailangan muna natin magtrabaho kahit holiday, ano?
Siyempre naman. Pero ikaw kahit di na.
Ha?
Oo.
Ikaw kahit di na. Ang ganyan-ganyan ka na doon sa bahay nyo.
Oo.
Ah, ganyan ganyan.
Go, go, Rampa.
Wala, wala. Kaya mo?
Kilo, kilo, 10-4 by mga India Delta.
Patay, content.
Ha?
Content.
Copy na yan. Double check out, tas proceed.
Mon, Mon.
Hindi mo post yan, sir, ah.
Echo 3, pabalik sa Bravo.
Kinontent ko, tara. Lapit ka muna konti.
Block kita dyan sa Facebook.
Ganito kumain ng gorilla, sabi ko. Ganito kumain ng gorilla.
Ay po, ay po, nakasit up.
Huwag mo post yan.
Naka-live.
Dalawang cellphone mo.
Sabi ko sa'yo eh.
Nakita yung nakasit up mo.
Sabi ko na nanahimik sa jeep eh.
Parang yung may mga sugat na ginagawa. Mahirap dumikit dito.
Sabi ko sa'yo eh, uuwas ka lang.
Kaya pala nananahimik, sabi ko sa'yo eh.
Sabi ko, ang inontent ko, holiday mood in Manila Zoo. <laughs>
Nandiyan ka, ah. Hindi.
Hindi, joke lang.
Hindi, hindi, tuloy mo.
Hindi, hindi, hindi.
Tuloy mo.
O, ano yung mag-trending yan?
Oh, di ba?
O, di regalo ka pa.
Tuloy mo lang.
Ito ah.
Makain yung tao dito, ah.
Baka mawala. Lalong ganahan eh, no?
Sabi ko na nga ba yung pagkatahimik may ano yan eh. May kaakibat na eh.
May tira na pala eh. May balik agad.
Ay na, asar ka ng asar ha.
Hindi, wala na, wala na.
O, tinira ka ng isa.
Dito na.
Gara mo naman, sakit ang dito.
Kinain ka muna ng
Kaya na pa ako makain dito, eh.
Unahan mo eh.
Hindi, ganyan naman talaga lagi yan, pre. Ganyan talaga yan lagi. Kaya nasanay ako na...
Work mode muna tayo. O, nawalan kayo ng gana?
Ang bilis mo naman magtampo.
Soft drink, pare.
Ano?
Laki na talaga ng pera mo. May punit siguro ng pera.
Wala pa. Ganun talaga.
Okay. Wala talaga, kahit holiday, no? Work mode tayo.
Sino na?
Wala? Ayan, good afternoon mga ka-safety. Ayan. Ito muna tayo. Work mode muna tayo. For monitoring.
Nasusuotan ni Blade yung ano niya.
Ayan.
Jacket. Mga hunting ng vampiro yan.
Ayan. Ito tayo sa office.
Tatakutan ni Kalbo ah. Yung pambo ni Aso.
Sana may magbigay ng stars, no? Receive. O, sayaw ka muna, partner. Baka may magbigay ng stars. Ayun, no?
Hindi na, sabi mo gorilla ako eh.
Hindi, wala. Hindi ko Pare, wala ako.
Wala, wala nang bawian yung pre.
Tingnan mo ito, no?
Sabi mo gorilla ako.
Wala akong hindi ko pwedeng banggitin sa... Brad, hindi ko pwedeng banggitin na gorilla ka sa live.
Oh, parang sinabi mo na rin, nagsabi rin.
Hindi. Ay, ikaw lang na. Hindi.
Huwag ganun. Hindi maganda yan.
<laughs> Hindi maganda. Hindi maganda yun, partner. Tingnan mo.
Hindi maganda yun.
Hindi maganda.
Oh, hindi totoo yun.
Hindi totoo sasabihan niyo siya ng gorilla.
Oh, na gorilla. Hindi mo pwedeng ganun.
Pangit.
Hindi maganda.
Bawal yun, bawal. Pangit yun, pangit. Pangit na yun.
Tama ni pangit.
Okay.
Sabi dito mo eh. Hindi mo natin dito yung pangit. Pangit lang.
<laughs> Okay.
Ang kulit mo talaga. Pumapashline ka pa.
<laughs>
Ito na punchline natin.
Parang ano nangyari, hindi ano, comedy bar yun. <laughs> Okay. Just enjoy, no? Ito yung ano natin dito eh.
Yes, yes. Sorry ko nga yan.
Enjoy our life kahit pagod. Grabe, wala pa akong tulog, pare. Ano yung ano ko, ngipin ko sumakit.
Bakit?
Yung ano, pina-check up ko siya kanina, before ako pumunta dito, yung root canal. Eh, ano na, yung sa harapan ko na to, yung pasta niya
Bumutas? Ay.
umano na doon sa ano.
Kumagat.
Kaya eto, may itim na dito sa ano.
Ba, hindi pa bunot mo yan.
Next, hindi, dalawa nga eh. Bunot, eh, isipin pag binunot ko to, postiso na naman o ano.
Ano gagawin? Pasta na lang ulit.
Hindi, hindi na siya maano ng pasta, root canal, babaranahan.
CDR.
Tapos lalagyan ng bagong ngipin. Gagawa, lalagyan ng ano, ng jacket ulit.
Jacket ulit.
Eh, ang mahal.
16,000 na ata yun ngayon.
10,000 plus ata ang sinabi sa akin.
Isang EPM lang yun.
Ah, hindi kaya. Hindi mo na ngayon kaya. Wala mo na tayong pang, ano, wala pa tayong pang ganun. Hindi pa, pag nag, ano tayo, nag part-time sa Cubao. Okay? Ayan. Wala na. So, hintay muna tayo. Baka may question dito eh. Tingnan natin. Baka may mag-question.
Yes, ma'am. Ay, dyan, ma'am.
Tingnan natin. Baka mayroong mag-question sa ano natin. Tropa. Uy, nasaan yung ano? May cellphone holder dito eh. Tingnan natin. Okay. Good afternoon. Mama, good afternoon na. Hindi pa tayo nagla-lunch. So, good afternoon po. Okay, good afternoon mga ka-safety. Ayan, good afternoon Sir Renz. Good afternoon. Shaku. Shahu. Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Happy holiday. Okay sa inyo, pero right now walang holiday sa atin dito. Working mode pa rin pa tayo. <clears throat> Ganito yung ano natin eh, trabaho natin kapag wala po, okay, wala tayong pasok, wala tayong turo, ganito. So, freelancer na, kaya napaka-importante, no, ng mga ganitong araw. Kasi ito, nakakapag ano tayo dito, nakakapag-site visit tayo sa ibang tropa o dito sa tropa natin. So, for monitoring, no, napakahalaga kasi ng kaysa nasa loob tayo ng bahay or ano, wala naman tayong ginagawa or ano, for that. Dito, work mode muna tayo. So, sabi nga natin, saka na magpahinga. Magpapahinga rin naman. Pero, we need to eliminate yung mga unnecessary things na hindi naman ano natin sa trabaho natin. Kaya kailangan, we are in the work mode. So, syempre, alagaan din natin natin sarili, di ba? Sabi nga natin, we need to take care also to ourselves para maging strong tayo. Yun lang naman ang ano natin, maging safety and health promotion tayo lagi sa workplace. And syempre, no? Ayan, with the help, oh, magtulong-tulong tayo. Mahirap po kasi sa larangan ng ating industriya na tayo lang talaga. Eh, katulad, several times ko naman sinasabi, no, kailangan natin yung tulong ng bawat isa to enhance lalo, okay, yung ating, ano, ang ating occupational safety and health standard natin, RA 1105, DDO 13, ganyan. So, in that way, makikita na natin na ano eh, tawag dito, na mas magiging ano, mas magiging malawak. Mas magiging malawak ang ating ano, ang larangan natin dito. Sabi nga natin, no? Tulong-tulungan. Laging ganun. No, tulungan natin yung isa't isa. Sana may mag-send ng star, no? <laughs> Lamig!
Sir.
Good afternoon. Sige na, kumain na kayo.
Yes, sir. Thank you, sir.
Kung wala, ihanda nyo na ibang pagkain dyan. Nagugutom na rin ako. Hindi, joke lang.
Ilatag na. Mukhang may baon kayo lalatag dyan, sir, ah.
Ha?
Mukhang may baon kang ilalatag dyan.
Wala nga, ito eh. Sana nga eh, makabawi na tayo. Sabi, ang hirap ng ganito. Gutom. Saan pat makakabawi rin tayong lahat. No? God's will. Iikot din naman ang mundo eh. Kaso baka pag-ikot, nakasubsob tayo eh. <laughs>
Malalim lang.
Sumobra ito.
Diba?
Nakapasok din. Pagkaikot, nakatiwarik pala.
<laughs> No? Kailangan lang talaga natin ano, suporta.
Okay. Suporta yan. Sige po, baka meron kayong katanungan. Start natin yung question po natin. Kumbaga, kung may katanungan kayo, okay, mas maganda po yan. Kumbaga, ma-develop po natin yung ganitong question in ano natin sa workplace natin. Kasi, no, para mas uy, Sir Wumer, magandang, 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 magandang lalaki ka.
Oh, dito ako dyan. Bakit ang karton?
Okay, magandang, magandang lalaki ka, Sir Wumer. Okay, ayan. Okay, wala kang kupas. Sa'yo ko eh. Ayan, God bless. <laughs> No, isa ka sa ano, isa ka sa magiting na lodi, no? Isa ka sa mga lodi natin dito sa buong ano natin, sa larangan ng safety. Siyempre, no, marami rin tayong mga lodi. Okay, kasi nandyan, okay, sabi nga natin, without you on other colleagues natin dito o others ka safety, wala. Hindi natin mapopromote yung safety and health natin eh. Kumbaga, hindi natin basta-basta mapagtatagumpayan yung mga ano natin, adhikain natin. Okay, yan. Kumbaga, hindi. Okay, sama-sama tayo, sir. Maging tagumpay man to, tagumpay man sa akin, tagumpay natin sa lahat. Kumbaga, sabi nga natin, wala namang ibang magtutulungan kundi tayo-tayo dito sa ano natin, di ba? Sa larangan natin. Kumbaga, ang isa lang naman sa mga pinapangarap natin, eh, mas mapalawak pa natin itong advocacy na ginagawa natin or with the, ano, tulong-tulong lang, alam naman natin mangyayari at mangyayari. Kumbaga, God's will, no? Huwag tayong bibitaw dun sa faith natin. Okay, yung sa paniniwala. Kaya nga po, even marami tayong ano, mga negative culture na naririnig natin diyan, may mga ibang ano tayo diyan. It's good, tuloy lang tayo, no? Kasi napapakita naman natin sa bawat isa, okay, yung ating advocacy. And also, di ba, may mas marami tayong natutulungan, yung mga nasa baba, mga nasa laylayan ng mga baguhang safety officer, nandyan, nagaguide natin, no? Nagaguide nyo, kumbaga, kung paano nyo narating o paano natin narating yung ating ano, ating sitwasyon ngayon. Kumbaga, sabi nga natin, wala namang iba silang i-look forward, eh. Wala namang silang ibang titingalain kundi yung mga katulad din natin, katulad mo, Sir Umar, di ba? Yan yung ano, kaya nga po, even dun sa simpleng, di ba, sabi nga natin, hindi naman tayo nakakapagsama na matagal sa workplace, pero at least yung moment na may bonding tayo, napakahalaga na yan. Kumbaga, nakikita kasi natin kung paano natin, kumbaga sa simpleng kwentuhan, tingnan mo, pag nagkukwentuhan tayo o nakakapag, ano tayo, nakakapagkita, question dito, di ba, kamustahan lang, or ano, it's napakahalaga na sa akin, ano yun eh, napakahalagang point na yun, point of view natin. Lalo-lalo na siguro, kung may mga ano pa tayo, may mga Matutulungan po tayo. Kumbaga budget, sabi nga natin. Eh, isa lang naman sa pinapangarap natin is matulungan natin, lalo na yung training. Ito, sana, sana, sana. Okay lang po, yung makapagbigay pa tayo ng tamang kaalaman or pre-training or other ano pa, like makapagbigay tayo ng simpleng regalo, no? Simpleng PPE or anything. Kaya nga po, yun yung isa sa mga ano natin eh, advocacy. Na sana po, okay, sa ano naman yan eh, nasa taas naman yan, ibibigay naman yan sa tamang panahon. Okay, hindi tayo mawawala ng ano ng paniniwala with the help of you. Gusto ko yun. Pag nangyari yun, guys, isa sa mga gusto ko kasi lahat ng mga safety practitioner, consultant, magsama-sama, mapag-usapan kung paano pa matutulungan. Okay, matutulungan yung ating mga ka-safety. Kumbaga, pag-isahin natin. Yun ang ano ko eh. Kumbaga, sabi nga natin, marami mga safety officer, safety practitioner na nandyan na nangangarap na mas mapalawak pa tong ganitong ano natin, advocacy natin. Pero sabi nga na, budget-wise eh. So, siguro doon sa ano na yun, pag nangyari na yung budget, sa akin na yung budget, kumbaga, ito na, pag nandito na tayo, yung tulong na lang sa kapwa natin. Kumbaga, small appreciation sa ano, sa mga tao na ibigay natin, no, napakala ano na yun. Pero sige, maano yan, okay. Mangyayari at mangyayari rin yun. Kumbaga, sabi nga natin eh, mabibigyan naman tayo ng chance. Siyempre, kung di lang, huwag lang tayo magsawa ng ganitong gawin natin. Ano ba? Hindi naman dapat kasawaan to, bagkus is kahangaan pa nga po. No, kumbaga, kasi sabi nga natin, alam naman natin, bihira ang gagawa nitong ganitong opportunity, no? Lalo-lalo na sa workplace natin. No? Huwag natin sabihin na ganun lang kadali. Mahirap po, mahirap na, mahirap, lalong-lalo na, sabi nga natin, mahirap sa mga safety officer din eh, safety officer natin kumilos sa araw na to, sa araw na gano'n, na walang ano, walang budget. Isa sa mga ano, kaya nga po, tulong-tulong lang tayo guys, no? Support, suporta lang, yun lang naman ang hinihingi natin eh. Suporta ng bawat isa, okay? No, kahit ano naman yan, hindi naman tayo humihingi ng ano eh, humihingi ng pera or anything, pero suporta lang po sana. Kaya huwag niyong bibitawan. Baga, huwag tayong bibitaw doon sa pangarap natin na mas mapalawak pa natin ito. Kaya nga po humahanga tayo sa O-Center, sa mga ibang STO na nagbibigay ng free training, na sa mga online, no, na nagpo-online sila, nagbibigay sila ng ano, free training o kahit sa o ano natin. It's a malaking info, ano na yun, malaking tulong na po yun guys. So totoo lang, napakalaking tulong na yun sa mga ibang safety officer na nandyan, lalong-lalo na alam naman natin, hindi lahat ng safety officer, di ba, may time, lalo na pag nag-actual po yan. Kaya po, no, wag na natin ano yun, baga, wag natin putulin yung ganong paniniwala. Okay? Yan. Sana doon mga Yes. Okay. Sabi ni Sir, okay? Sama sana doon sa mga nag-train ng COSH, magka-work na uli. Oh, alam naman natin, di ba? Itong pandemic na to, Sir Freddy, alam naman natin na medyo malaki yung tinamaan sa industriya natin. Pero ito, nagre-recover na, di ba? Kaya nga po, no, ang dami na rin po mga supervisor, yung mga ano natin na nagpapa-training, umaattend ng training, yan po. Basta tuloy-tuloy lang po tayo. Kaya nga sabi natin, no, hindi natin ito mapoprogram mag-isa. Okay? Tuloy-tuloy lang, kumbaga, sama-sama lang tayo. No? Yung mga ganong bagay, eh, mas mapapaano natin ito, mas mapagtatagumpayan natin, no? Kung tulong-tulong po tayo, kumbaga, mahirap pong tumakbo ang sasakyan, okay, kung nag-iisa yung gulong. <laughs> Di ba? Kaya nga po kailangan, no, matulungan natin. Kumbaga, naandyan tayo, okay, naandyan kayo, okay, na maano natin. Kumbaga, mapagtulungan natin to. Sa totoo lang, no? Napakahirap. Napakahirap nung mag-drive ka lang ng ganitong advocacy. Yes, boss, ingat and take ano po yan. Continuous lang. Okay, walang problema. Salute. Salute sa rumor. Tuloy-tuloy lang. Okay, ganitong holiday, eh, kunin mo yung time. Lalo na pre, ano tayo. Okay, ganyan eh. Siyempre, kailangan rin natin ng budget. Okay, tuloy lang. So, dito lang kami. Okay, and siyempre, no, mas maano pa natin ito. Mas mapag-isa natin ang bawat manggagawa at saka siyempre ang bawat safety officer. No? Yun, sana magkaroon tayo ng time. Okay, magkaroon ng time. Siyempre, budget muna. Magkaroon tayo ng budget. Okay, finance. Okay, na makall natin talaga yung attention ng mga magigiting nating ano, safety practitioner, consultant, and safety officer na mapag-isa natin ito. Okay, sarap, no?
Mga nito, dalawang araw na ito rin,
No? Yun yung isa sa mga ano eh, mga ano ko, pangarap ko eh. Mapag-isa natin, tapos mapag-usapan ano po ba yung mga maitutulong ng bawat isa <clears throat> sa mga advocacy na katulad nito. No, mailista natin, mai-breakdown natin. Okay, mai-push natin yung ano, yung grupo, okay, para mas marinig tayo sa taas kasi hindi tayo maririnig na nasa taas pag tayo eh ano, hiwa-hiwalay. Kailangan maging isa tayo. Malabo mangyari na maririnig nila yung ating ano, hinanaing o yung gusto mangyari sa workplace natin, sa posisyon natin, kung hindi tayo mag-iisa, o magkakaisa. Malabo yun. Okay? Yan natin. Kaya tuloy-tuloy lang, ano natin, baga huwag tayong magsawa. Okay? Na mas mapalawak pa ito. Siyempre, alam naman natin, lahat nagsisimula sa zero, sa walang alam, di ba? Pero alam naman natin na maano yan, mapopromote natin ng ano, mapopromote natin ng maganda. Okay? Kaya nga po, yun, lagi kong sinasabi, napaka maraming salamat. Maraming maraming salamat sa mga tao na nandiyan na sumusuporta, okay, nagsusupport, no? Kahit hindi ka safety officer, okay, kahit yung mga top management na nandito, yung mga boss natin, napaka-importante, no, na maano natin. Kumbaga sabi nga namin, ang kahalagahan ng ano, kalagahan nito, okay, sa workplace natin, eh, mas mapalit ano, mas mapalawak natin yung kaligtasan ng ating mga simpleng manggagawa. Okay? Kasi ulitin ko, no, construction industries, manufacturing industries, isa sa pinakakawawa industriya dito sa local natin. Bakit ko nasabi? No? Walang mga ano, mga proper guided po, okay, sa workplace natin. No, ayan, napakahalaga. Kaya po ano sinasabi natin, no? Tulong-tulong lang. No? Ayan po yung ano natin. Okay? Good afternoon, San Francisco. Shout out. Okay, shout out po sa mga ano, sa mga safety officer natin diyan. Sa lahat po, no? Huwag po kayong ano, huwag po tayong magsasawa. Okay, na magbigay at magsuporta sa ating advocacy. Okay? Yan po. Siguro, oh, ayaw mo na. Ay. Okay, ayan pa.
Romeo, Romeo. Pa, si Roy, kaso nga lang, walang victory. Nasa third floor daw. Sa 8778.
Ayan, siguro, ayan. Yun na muna po ngayon, no? And maraming marami pong salamat mga ka-safety and ingat-ingat po.
Dalawa nga sana, dalawang victory.
Kaya lalo-lalo na sa mga ngayong araw na to, it's holiday, nagtatrabaho pa rin para sa kanilang pamilya. Ingat-ingat po and salute.